Sabi ko, sa kabuuan ng kanilang pakiramdam.
Uy.
Masasabi ko pareho kayong magaling.
Uy.
Ikaw ay
Hi. Oh.
ng iyong talent.
Napakalapit. Napaka, napakalapit mo naman.
Parang masaya ka, nalungkot ko ng Biyernes, tas may buod pala loob si Rico.
Two.
Grabe yung pagkwento mo. Ikaw naman, Carmela, Olivia Newton-John, pero simula, naging Sarah Geronimo.
Hi. Hi. Napakalapit niya, no?
Alam mo, merong mga singer, wala masyadong ginagawa, pero pag bumuka ng bibig at narinig mo yung titig, ang baho, ang dali. Sorry. Baho ka na kaagad at meron ka na.
Tingin nga ako kung pogi. Kiss mo ako. Tara na.
Congratulations.
Pogi iyan, no?
Galing niyo pa rin. Maraming salamat.
Pogi iyan, no? Hoy. Pogi iyan, no? Tingin nga ako kung pogi si Cody. Uy. Papapogi iyan. Oh. Oh, nagpapapogi iyan, oh. Ilong niya, basa. Tingin. Tama, ah.